Magandang araw! Ako po si Darby Wayne C. Ramos from Grade four S S C at ang pag-aaralan natin ngayon ay ang paggawa ng tsart gamit ang electronic spreadsheet tool. Ang electronic spreadsheet tool ay ang impormasyong numerical, dami o bilang, presyo o halaga, timbang at populasyon, at tekstual na impormasyon, pangalan, produkto at item, ay maaaring magbigay ng mahalagang kaalaman sa atin kung mga ito ay isasaayos at maipapakita gamit ang table at chart. Ang spreadsheet application ay isa pang software na maaaring gamitin upang makagawa ng mga table at chart. Kadalasan ito ay may isang workbook na naglalaman ng mga worksheets. Bawat worksheet ay naglalaman ng rows and columns. Ipinapasok ang datos sa loob ng cells. Ang mga cells ay ang mga kahon kung saan nagtatagpo ang bawat column at row. Ang cell name o cell reference ay ang pangalan ng bawat cell sa spreadsheet. Ang bawat row ay gumagamit ng numero bilang label habang ang bawat column ay gumagamit ng titik o letra. Makikita ang cell reference sa box sa bandang itaas ng screen. Ang cell na ito ay may pangalang Cell A three. Paggawa ng chart sa spreadsheet, sundan ang sumusunod na pamamaraan. Number one. Buksan ang file na spreadsheet table. Gagawa tayo ng column chart mula sa mga datos na ito. Number two. Gamit ang mouse, iselect ang cell A two hanggang cell C seven. Number three. Pagkatapos may highlight ang cells, i-click ang Insert tab upang magbukas ang mga options. Number four. I-click ang column option na nasa charts group. Number five. Piliin ang three D clustered column na nasa three D column group at pindutin ang OK. six. Magkakaroon ng chart sa iyong spreadsheet. Number seven. I-save as ang file sa iyong folder gamit ang bagong file name na spreadsheet chart. Tandaan, ang electronic spreadsheet tool ay isang mainam na software upang makagawa tayo ng chart para sa mas madaling pagsusuri at pagsasaayos ng ating mga numerical at tekstual na impormasyon. Maaring i-format ang properties chart upang mas maging kaaya-aya ang mga ito kung ipapakita o ipiprint bilang ulat. Paalam at sana may natutunan kayo.